Ang tanong, ganun ba ang sistema natin sa paggawa ng project sa Pilipinas? Hindi po. Bakit? Anong natutunan natin sa Senate? Di ba dapat ang pag-idealize or pag-ideate ng ating mga project ay galing sa DPWH with the coordination ng mga regional head, di ba? Kasi department dapat. Dapat executive department ang gumagawa ng budget. At isasalang na yan sa Congress at sa Senado para i-approve. Hindi para mag-ideate ng specific project sa lugar nila. Hindi po yun yung iniisip ng batas. Dapat i-approve mo lang or itanggal or i-disapprove or ipa-amend mo ng konti, pero hindi mag-ideate ng grand projects. So, pero ano ang ginagawa? Siyempre, love na love nila yung mga kakampi nila na senator, love na love nila yung mga kakampi na congressman. Ang ginagawa na lang ng DPWH, di ba? Sabi nila, during ideation ng project, "Oh, congressman, sabihin mo na lang sa akin kung anong gusto mong project sa inyo na flood control," di ba? So, ang ginagawa, pinapatakan yung mga kaibigan na congressman, eh, ganun naman ang sistema, kultura ng politiko sa Pilipinas. Ano ang nangyayari? Eh di patak-patak, butas-butas, paulit-ulit every year. Ngayon, sila na rin ang magse-set ng project, yun na rin ang isasama nila sa general appropriations, and behind, on back door, ang ginagawa nila is sila na rin ang namimili ng kontraktor.